Magandang araw mga kababayan. Kamusta kayo? Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamalaking proyekto ng infrastruktura na tiyak na magpapabago sa mukha ng ekonomiya ng ating bansa. Ang Subic-Clark-Manila-Batangas o SCMB Railway. Marami na tayong naririnig tungkol sa Build Better More agenda ng ating gobyerno at ang SCMB Railway ay isa sa mga flagship project nito. Pero ano nga ba ito at bakit ito napakahalaga? Sumama kayo at ating alamin ang kasaysayan nito, ang mga kontrobersiya na pinagdaanan at kung paano ito ngayon ay bumabangon bilang simbolo ng tagumpay at pag-asa. Sa pinakasimpleng paliwanag, ang SCMB Railway ay isang freight cargo railway. Ibig sabihin, gagamitin ito para sa transportasyon ng mga produkto at kalakal. Tatakbo ito ng humigit kumulang 155 hanggang 250 kilometers na magkokonekta sa apat na pangunahing economic hubs sa Luzon: ang Port of Subic, Clark International Airport, ang Port of Manila, at ang Port of Batangas. Imagine, halos 80% ng port traffic ng bansa ay nanggagaling sa apat na lugar na ito. Ang pangunahing layunin nito para maibsan ang matinding pagsisikip ng Port of Manila. Sa kasalukuyan, napakahirap magbiyahe ng mga kargamento sa Metro Manila dahil sa traffic at limitadong kapasidad ng mga daungan. Kapag operational na ang SCMB, mas mapapabilis ang paggalaw ng mga produkto, mababawasan ang gastos sa transportasyon ng humigit kumulang 20% at magpapabilis ang transit time ng hanggang 50%. Isipin niyo yan! Hindi lingid sa kaalaman ng marami na mayroon na tayong railway system noon pa man, mula pa sa panahon ng Kastila tulad ng Manila-Dagupan Railway. Ginagamit din ang riles para sa transportasyon ng mga kagamitang militar sa mga base tulad ng Subic at Clark noong panahon ng Amerikano at Ikalawang Digmaang Pandaigdig, kabilang ang mga bala at supply. Ipinapakita lang nito na ang kahalagahan ng riles sa logistics ay matagal nang kinikilala sa ating kasaysayan. Ang modernong konsepto ng SCMB Railway ay nagsimula sa administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Una itong nilatag bilang bahagi ng malawakang Build, Build, Build program. Sa simula, ang proyektong ito, kasama ang iba pang railway projects, ay nakipag-usap sa China para sa posibleng pondo at konstruksyon.
Ngunit dito nagsimula ang isang kontrobersiya at pagsubok para sa proyekto. Sa kabila ng mga pag-uusap, nabigo ang mga negosasyon sa China na umusad at kalaunan ay tinalikuran ng China ang mga deal na ito. Malaking balakid ito sa simula, nag-iwan ng uncertainty sa pagpopondo at implementasyon. Maraming nag-alala kung matutuloy pa ba ang proyektong ito. Ngunit sa likod ng bawat pagsubok, may pagkakataon at dito natin nakita ang malaking pagbabago at pag-angat ng proyekto. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang SCMB Railway ay naging flagship project ng Luzon Economic Corridor or LEC, isang inisyatiba sa pagitan ng Pilipinas, Estados Unidos at Japan. Noong May 5, 2025, lumabas ang magandang balita. Tumaas ang funding ng US Trade and Development Agency o USTDA para sa pre-feasibility study ng SCMB Railway mula sa $2.5 million patungong $3.8 million. Hindi lang yan, nagbigay din ng hiwalay na grant ang Swedfund, isang development finance institution ng Sweden, ng $1.2 million para kumpletuhin ang proyekto. At ang pinakahuling tagumpay, noong June 26, 2025, formal nang nilagdaan ng USTDA at ng ating Department of Transportation or DOTR ang kasunduan para sa technical assistance sa konstruksyon ng SCMB Railway. Malaking hakbang ito. Ipinapakita nito ang matibay na tiwala ng international na community, lalo na ng US, sa potensyal ng Pilipinas. Ang proyektong ito ay bahagi ng G7 Partnership for Global Infrastructure and Investment na nagtataguyod ng sustainable at dekalidad na infrastruktura. Isa itong win para sa ating bansa. Siyempre, hindi maiiwasan ang mga hamon. Ang isa sa pinakamalaking issue sa mga proyekto ng infrastruktura sa Pilipinas ay ang right-of-way acquisition o ang pagkuha ng lupa. Kailangan ng kooperasyon ng mga may-ari ng lupa. Ang Bases Conversion and Development Authority or BCDA ay aktibong namamahagi ng Transfer Certificate of Titles sa mga naapektuhang may-ari ng lupa na nagpapakita ng pakikipagtulungan ng gobyerno. Bukod pa rito, kailangan din ang komprehensibong technical studies tulad ng transport model development at port-rail integration. Ngunit sa tulong ng USTDA, matutugunan ito. Target ng gobyerno na ipatupad ang proyekto sa pamamagitan ng Public-Private Partnership or PPP model na ang unang bidding round ay inaasahan sa huling bahagi ng 2026.
Ngayon, ang exciting part, kailan ba natin ito makikita? Narito ang projected timeline. Feasibility studies at detailed design, 2025 hanggang 2026. Right-of-way acquisition, 2026 hanggang 2027. Konstruksyon. Magsisimula ang Subic-Clark segment sa 2027 hanggang 2028 at ang Clark-Manila-Batangas leg sa 2028 hanggang 2029. Test runs at commissioning, late 2029. Commercial operations, target ng early 2030. Kapag operational na ang SCMB Railway, asahan ang napakalaking pagbabago. Una, port decongestion. Hindi na magsisikip ang Manila Port at mas gagamitin ang Batangas at Subic Ports. Pangalawa, pinabilis na logistics at kalakalan. Madali at mabilis na ang biyahe ng mga produkto na magpapababa sa gastos ng negosyo. Mas magiging competitive ang Pilipinas sa global trade. Pangatlo, paglago ng ekonomiya at pamumuhunan. Mas maraming dayuhang mamumuhunan ang maaakit. Mas maraming negosyo, mas maraming trabaho para sa milyong-milyong Pilipino. Ito ay magbibigay ng bagong pag-asa at oportunidad. Pang-apat, pinabilis na komersyo. Mas mabilis na ang daloy ng produkto at serbisyo. Panglima, bawasan ng truck traffic. Mas mababawasan ang mga truck sa kalsada na magreresulta sa mas maayos na daloy ng trapiko. Pang-anim, desentralisasyon. Hindi na lang sa Manila magaganap ang lahat ng port activities. At ang panghuli, potensyal sa pasahero. Bagamat pangkargamento ito, may potensyal din itong magkaroon ng serbisyo para sa pasahero sa hinaharap. Ang SCMB Railway ay hindi lamang isang simpleng proyekto ng riles. Ito ay simbolo ng pag-asa, pagkakaisa at matinding pagnanais ng Pilipinas na makamit ang mas mabilis at mas inklusibong pag-unlad. Mula sa pagiging tinalikuran noon, ngayon ay matibay na na nakakatayo at sinusuportahan ng ating mga international na kaibigan. Kaya, suportahan natin ang SCMB Railway. Ang proyektong ito ay magiging tulay tungo sa isang mas maliwanag at mas maunlad na kinabukasan para sa ating lahat. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, i-like at i-share at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang balita at updates tungkol sa pag-unlad ng Pilipinas. Hanggang sa muli!